What's up mga ka-stupid?
What's up mga ka-stupid?
Stupid na lang topic natin for today.
Ano nga yun? Do not worry.
Ayun, do not worry.
Don't be anxious.
So, parang this service no sa church, sa C C F, Alabang umattend kami.
By Pastor Peter Tan.
So, uh, by Pastor Peter Tan. So, napaka, ano niya, parang very impactful siya. Kasi we talk about, you need to guard your joy, no? And, alam mo yun, ang, ang ganda lang ng discussion kasi syempre, di ba most of us, we really tend to dwell on our problems, yung mga pinagdadaanan natin, diba?
How to react on each situation.
Ayun, yung mga ba, go, ano pa?
How to be contented. Uh, to not always worry about things because God is always there to guide.
Oo, kasi meron daw, merong top three na rubber or rubber. Ano ba tama? Rubber? Rubbers. Rubbers. So, may tatlong klase daw na nagnanakaw ng ating joy. No? So, number one top of the list is worrying. So, alam mo yun, tayo, onting ano lang. Minsan nga, pag nanonood ka lang, di ba?
Yung mga overthinker dyan,
Kunwari, oh, yung mga nag-overthink, di ba? So, naapektuhan tayo agad. And ako personally, minsan, di ba, parang nag-aalala ka, ano yung mga mangyayari sa'yo. Di ba, lalo na if you're not getting younger anymore. Di ba? Tapos, ang dami mong responsibilidad. Di ba? So, ang dami talaga pumapasok sa isip mo. But, we are reminded today na, alam mo yun, sometimes, okay, or tinuro kanina, ang, nung narinig ko to, medyo naging comfortable ako actually. I mean, mas na-relax ako nung sinabi doon na, na nung, nung tinanong na tayo ba minsan, naisip nating pasalamatan Panginoon sa mga problema na pinagdadaanan natin.
enlightened.
Di ba parang, sabi ko nga nung galing, kasi tayo, magpapasalamat lang tayo tuwing may mga magagandang mangyayari. Pero kanina, sabi ko nga no, na God is allowing us to, alam mo yun, na dumaan tayo sa mga pagsubok, ba, na hindi natin nakikita. Pag nandun tayo sa sitwasyon, syempre, na-overwhelm tayo ng mga, uh, problema.
Stay grounded and be contented talaga. Yun yung parang gusto ni God sa atin na ma-realize.
Hmm. So, kumbaga parang syempre, parang ang dali lang niyang sabihin, diba?
Oh.
Pero, as much as possible, let go and let God. Diba? So, hanggat kung maintindihan natin, diba, yung mga pinagdadaanan natin, pasalamat tayo. Diba? Pasalamat.
Saka sabi sa Bible, don't worry about tomorrow. Don't worry about tomorrow.
Oo. So, yun mga kasupid. So, that's number one, worrying. Talagang grabe yan. Number one yan na uh, stealer ng joy natin. Second is, um, tawag nito, ano yung pangalawa?
Wrong thinking.
Yung wrong thinking. Diba? Kasi ang ano pala, ang pagiging optimistic or positive thinking, nasa Bible talaga yan. So it, it is not created by the psychologist, but it came from the Bible. So alam mo yun na we really need to choose, diba, na maging positive kasi regardless whether negative or, or positive, it, it, it will still create an impact sa buhay natin.
Choose your battle and battle with God. Wow!
<laughs>
Talaga. Ano ba kuya?
Ayun, kasi diba minsan parang di mo napapansin na grabe, kinakain ka na.
Diyan natin sila Ate Ricky.
Diba, kinakain ka na ng mga inisip mo, kaya nagne-negative yung ano, pati hindi mo napapansin, di ba, yung emotions mo negative na rin, yung actions mo negative na rin, di ba?
Sila, yung ba, gilid ba yung kotse nila?
So, mas mabuti na kahit na may pinagdadaanan tayo, piliin natin na maging positive pa rin, positive pa rin kasi nga sabi, di ba, a negative mind will never ever give you a positive life. Right? And then third is yung covetousness.
Tama.
Okay, so, so kumbaga yung sinasabi ni Stupid kanina na you really need to be contented sa mga meron ka ngayon.
Being yung meaning.
Di ba? Yung I want more, okay naman siya eh, but alam mo yun, but
Hindi ibibigay ni Lord yung one.
oo. So kumbaga parang God will give us pala yung mga bagay na dinedesire ng heart natin at the right time, sa panahon na talagang kailangan. Diba? So, yun lang, and uh, wala lang, sobrang ganda ng message.
Cut na.
Anong masasabi mo?
Joke lang po. Have a blessed Sunday. God bless. Ingat.
So, nakalimutan niya yung mic nandun sa kanya, kahit bubulong, bubulong-bulong pa siya.
<laughs>
But yun lang mga kasupid. I hope you have a blessed day. And yun, keep fighting, keep praying, diba?
Happy Sunday.
And always remember, uh, we are not alone because God is always with us. Bye.
Happy
Sunday everyone.
Na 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 na.